Ako si R R Cagalingan, makata boluntaryo ng linlangan sa imahen, retorika at anyo, at naglilingkod sa pamahalaan. Tungkol sa KUPYA, isa itong danas sa biyahe na naranasan nung nasa N L E X at wala ring ibang kasing ganda yung imahe na sumambulat sa akin na kinaharap ng aking pagod dun sa biyahe sa, alam ko nanggaling kami sa Bataan noon. At yun, nakaharap ko yung mga imahe ng ibon na naka-V formation nga ang tawag nila, no? At pwede rin sabihin na nga nakupya, nakakupya sila yung mga ibon na yon. At sinasabi nga nila kasi yung mga ibon daw ay parang nat, nat, natatansya nila yung magnetic field ng, ng mundo. Kaya yung nagiging gabay nila sa, sa pagbiyahe nila. Nawala siguro tayo, pero ayun ang bighani ng mundo ng mga hayop. KUPYA. Dumating tayo sa ganitong tagpo. Sumasambulat ang silahis sa palayan at humaharabas ang paninging nangangain raw ng araw. Namamalayan na natin ang paglunok dito ng may dumaan na mga ibon. May pagkakahanay na dumagsa sa ating palagay. Ano nga bang tuldik ito ngayon? Bago natin pasukin ang dulo ng expressway, pabalik sa ating hinahabol na lungsod, kinakailangan ng pag-iimpit at sandaling pagtigil sa mga ginagawa. Pagsinto lamang ito ng sandali at magpapatuloy ulit tayo sa labis na pagmamabilis.